Matagal na ring artista si Paolo Contis. Nagsimula siya nung siya ay bata pa sa ABS-CBN. Hanggang siya ay maging teenager ay naging sikat siya bilang isang teen star. Iba-iba rin ang kanyang nakapartner sa mundo ng showbiz. Naging controversial siya, lalong-lalo na nang magkaroon siya ng anak at asawa. At ang naging asawa niya nga ang EB Babes na si Lian Paz. Very controversial siya nang inabandona niya ang kanyang dalawang anak noong maghiwalay sila ni Lian Paz na wala pa nga daw talagang binibigay na sustento hanggang sa magdalaga na ang kanyang mga anak.
Kaya naman nagtrending si Paolo Contis nang finally ay nag-reunite na ito sa kanyang daughters na si Celine and Sonia. Kaya ating alamin ang buong kwento kung paano sila nagkita-kita kasama ang kanyang ex-wife. Ating alamin. Matagal na rin sa mundo ng showbiz si Paolo Contis. Na-launch siya as a child star in 1996 at naging regular nga sa 90s shows such as Ang TV, Okidoki Dok, Tabing Ilog at iba pa. Dahil nga isa rin siyang sikat during that time, ay iba-iba rin ang kanyang mga naging girlfriends at binansagan siyang babaero. Pero sino-sino nga ba ang mga naging girlfriend niya sa mundo ng showbiz? Unang nalink sa kanya na nagkaroon di umano sila ng relasyon ay walang iba kundi si Desiree Del Valle. Nangyari ito during the Tabing Ilog days kung saan nga ay naging very sweet sila at very close. Naging kasintahan niya din si Nancy Castiglione. After Desiree ay naging kasintahan niya ang TV personality na si Nancy Castiglione. 2 years lang umabot ang kanilang relationship at sila ay naghiwalay. After Nancy ay dumating naman sa buhay niya si actress Isabel Oli. Naging sila until 2006 to 2008 kung saan ay nag-engage pa nga sila for 3 weeks. Kaya lamang ay binalik ni Isabel ang singsing ng engagement at sila ay naghiwalay at sinabi ni Isabel na hindi na nagwo-work ang kanilang relationship. Until ma-meet din ni Paolo ang EB Babe na si Lian Paz. Sila ay nagkaroon ng relationship at sila ay nagpakasal at nagkaroon sila ng dalawang anak na si Sonia at Celine. Ayon nga kay EB Babe na si Lian Paz until now ay hindi pa naa-annul ang kanilang kasal and hoping nga na ma-annul na ito.
After nga ni Lian Paz ay dumating naman sa buhay niya si LJ Reyes. Paolo and LJ first worked together in 2005 for Sugo, but didn't start dating until 2015. Paolo and LJ welcomed their daughter Summer Ayana noong 2019. At the 2 years old, this little cutie has already won the hearts of many netizens dahil nga napaka-cute nito at napakagaling umarte.
Kaaway nila si papa mo. Galit ka nga, galit ka sa anak ko. Ay, dudu. Oh, wag niyo away si papa. Galit yung ganda ko.
Kita naman dito sa video ito, o diba?
Oh, galit ulit. Ay, dudu.
Ang sweet nila magtatay.
<laughs>
Matagal-tagal din ang relasyon ni Paolo at ni LJ Reyes. Kaya naman akala nila ay sila na ang magkakatuluyan forever. Until nagulat ang lahat nang bigla sila maghiwalay dahil kay Yen Santos. Although hindi direktang inamin ni LJ Reyes na si Yen Santos ang cause of breakup nila ni Paolo Contis ay halata naman dahil laging magkasama si Paolo at si Yen Santos after nila gawin ang isang movie kung saan ay na-develop sila sa isa't isa. Nanatiling tikom ang bibig ni Paolo at ni Yen Santos tungkol sa alegasyon ni LJ Reyes. Although hindi direktang sinasabi ni LJ na si Yen Santos ang cause ng breakup nila ni Paolo, pero obvious naman na si Yen ang nanira ng kanilang pamilya. Although walang inadmit itong si Yen at si Paolo. Pero after na pumunta ng Amerika itong si LJ Reyes, dito na lumalabas ang larawan ni Paolo at ni Yen Santos na pumupunta sa iba-ibang lugar na magkasama. Until finally ay inamin na nga ng dalawa na sila ay may relasyon. Masakit sa part ni LJ ang nangyari dahil gusto niya nga bumuo ng pamilya. Pero dahil kay Yen Santos ay biglang naglaho ang kanyang pangarap. Buti na lamang ay nagkaroon ng forever si LJ habang siya ay nasa Amerika. At dito niya nga na-meet ang kanyang napangasawa na walang iba kundi si Philip Evangelista. Until siya ay pinakasalan ni Philip. At sabi nga ng mga netizens ay good news para kay LJ dahil finally after all the pain ay natagpuan niya na ang kanyang forever sa katauhan ni Philip Evangelista. Sabi ng mga netizens ay good karma kay LJ dahil masaya na ang pamilya niya sa Amerika at nagkaroon na siya ng complete family.
Samantalang kay Yen, ayon sa mga netizens, siguro sa kanya ay bad karma dahil sa ginawa niya. Ngayon ay hiwalay na sila ni Paolo Contis. Sabi nga ng mga netizens, kung anong ginawa mo sa kapwa mo ay mangyayari sa'yo. Dahil nito lamang ay umamin si Yen Santos sa naging karelasyon niyang si Paolo Contis na naging toxic daw ang kanilang relasyon ni Paolo Contis. At talaga naman hindi niya na nakaya, kaya siya ay nakipaghiwalay sa kanyang ex-boyfriend na si Paolo. Although hindi na nga nagsalita si Paolo Contis tungkol sa revelasyon ni Yen Santos, na natiling tikom ang bibig ni Paolo. Pero ito lamang ay naging masaya ang lahat ng netizens dahil sa pinost ni Paolo Contis. Ganun din ang kanyang mga kaibigan sa showbiz dahil finally ay nag-reunite na siya sa kanyang mga anak na si Sonia at si Celine. Matatandaan na maliit pa lamang itong mga ito nang huling nakita ni Paolo ang dalawa at wala itong sustento na binibigay sa anak nila ni Lian Paz. Iyon ang pinagdaramdam ni Lian na wala daw kasupport-support itong si Paolo sa kanyang mga anak until magdalaga na ang mga ito. Kaya naman maraming naging masaya nang finally mag-post itong si Paolo Contis na kasama niya ang kanyang mga anak na si Sonia at Celine. At nandun din ang mag-asawa na si Lian Paz at ang kanyang partner. At sabi nga ni Paolo, the world is healing. At sabi niya, in fairness, puro positive at inspiring message ang natatanggap ko ayon pa sa TV host. Ayon kay Paolo ay matagal niya ng pangarap na makapiling muli ang kanyang anak kay Lian Paz. At nangyari ito sa kaarawan mismo ni John. Si John ay ang asawa ngayon ng kanyang ex-wife na si Lian. At mababasa sa caption ni Paolo sa kanyang Instagram account, sinabi niyang, "Happy birthday, John. I want to take this opportunity to thank you for allowing Lian and my kids nung araw na ito. Hinihintay ko talaga ang birthday mo publicly. Express my gratitude to you." Ayon pa kay Paolo. At kay Lian Katrina, na si Lian Paz, you have always been kind and forgiving. That's why hindi kayo pinabayaan ni Lord. I appreciate all your efforts in talking to John.
Sa kanyang IG post, sinabi niyang thank you for being strong and for how you nurture the kids to have a beautiful hearts. Siya rin ay nagpasalamat sa husband ngayon ni Lian. John, I cannot thank you enough for this chance. I promise to have a constant communication sa inyong lahat. I will not waste this chance. Thank you for taking care of the kids. Please know that I always here para sa inyong lahat. To more precious day like this. Happy birthday, John. Thank you for the friendship. Kaya naman marami talaga ang humanga at tuloy napamahal na kay Paolo. Sabi nga ng isang netizens, dati ay galit ako sa iyo dahil napakababaero mo. Dahil sa ginawa mong moves ay gusto na kita. Sana ipagpatuloy mo yan ang iyong magandang relasyon sa iyong mga anak. Sabi nga ng isang netizen, sana hoping na maging maayos na rin sila ni LJ Reyes. Total ay masaya naman na si LJ sa buhay niya. Alang-alang daw sa anak nilang si Summer. Marami ang natuwa sa IG post ni Paolo. Sabi nga ng isang netizens, lahat naman tayo ay nagkakamali. Ang importante ay naitutuwid mo ang iyong pagkakamali at ikaw ay humingi ng tawad. At for sure, ito ay magiging happy ending. Kaya naman maraming netizens ang masaya for Paolo. Sana daw ay tuloy-tuloy na ito para pagpalain siya lalo ni Lord. Kaya abangan na lang natin ang susunod na kabanata. Bye! Please don't forget to like, share, and subscribe.